Ayan, totoo yung iyak kay sir, oh.
Proud talaga yung sarili ko na kahit puhunan ko nun, masaya ako sa kinahantungan ng buhay ko ngayon.
Yeah. Sir, kung hindi ka pulis, ano ka ngayon, sir?
Siguro kung di ako pulis, siguro trabaho ko pa rin dati. Nakakahiya man aminin, pero bilang isang pulis, honest naman ako. Ah, isa ako. Tapos, totoo yun.
Yeah. Oy, oy, ba't tumatawa sila? <laughs> Totoo yun, di ba?
Yun yung isang bagay na talagang nahiya ako i-share, pero dahil nandito na rin naman ako, hindi ko naman kinakahiya yung pagiging,
Yan.
kasi parang for me naging part yun ng success story ko kung ba't ako nasa P N P ngayon.
Yun, oh. Congrats, sir.
Kasi minsan kailangan natin talaga magsakripisyo eh. Tas yung, yung way ni God, dun niya ako dinala. So go with the flow lang ako, and then nakakaano man kasi
Yun. <laughs>
masak-, masakit talaga matanggap na yun naging puno.
Ba't kayo tumatawa?
Kagaya nga nito na tatawanan nila ako, pero in the end of the day, proud talaga ako.
Oo. Oh. Ayan, totoo yung iyak ni sir, oh.
Proud talaga yung sarili ko na kahit katawan yung naging puhunan ko nun, masaya ako sa kinahantungan ng buhay ko ngayon.
Yan, sir.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Kung di ako pulis, artista ako ngayon.
Yeah. <laughs>
Kung di ako pulis, artista ako ngayon.
Yeah. <laughs> Galing mo, galing.
Wala talaga.
<laughs>